Welder. New generation. Ito guys, oh, ayan oh. Yung tinatapos niya sa paa ng chassis. Bali, ilang piraso kasi ito, pre?
10, pre, 10.
10 ang ginagawa niya. Eh, dati kasi ito nagpapahinante, pinababa lang to kasi kailangan daw ng eksperto sa pagwi-welding. Kaya hinugot muna siya. Yan oh. Ito yung mga patapos pa lang. Meron pa doon sa kabila. Then chassis. Yun, nag-drip na naman. Huwag mo muna kasi isagad para napapahinga siya. Yun. And dito, yan. Bubutasin na lang dito sa gilid. Bubutasin nila dito. Kagaya nitong isa. Ganyan mangyayari. Shoe. Paa ng chassis. Yan. Ito. Welding daw, kaliskis hito. Na, kailangan daw nila matapos itong 10 piraso para sakaling may nasira na paa ng chassis, may pangpalit.
Pagkatapos mabutasan to, sa gilid nito, sasabayan na nila
Kukulayan na.
pintura ang color black. Yan. Yung eksperto sa pagwi-welding. Yan. Ano siya? Tapos, ayan o. Yata, ano ito niya? Kaliskis ng hippopotamus o ano?
Kaliskis ng dragon.
Kaliskis daw ng hepo. Yan. Ito na. Lapit na matapos. Tapos ito pa. Yan, bubutasan na lang to. Pag natapos to, irereserba na ito kasi kailangan nila to ng pagreserba. Lalo na yung ibang chassis, yung mga paa nila ay sira, eh, mayroon silang pampalit dito. Ito yung pampalit. Yan, kumbaga yan, nakareserba mga yan. Tapos yung ginagawa doon. At ito pa. Yan. Kaya pag napinturan to, makikita natin mga finished product.